Yan na guys, pasukan na. Good morning, mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Ayan, dyan ako dating nagwo-work guys. Yan. Pasukan na, kaya nakakamiss ang work ng factory workers. Yan ang po ang gate. Not allowed kapag ka hindi ka dyan nagwo-work. Ayan, share ko sa inyo lahat. Papunta na naman kami sa aming destination, sa aking new adventure. Dahil meron po tayong mission dito, kaya babalik-balik po tayo. Akyat na naman po tayo. Ayan, meron silang C C T V. Ayan, napakalaki. Ayan po, C C T V nila, napakalaki. Kaya napakaganda po ng environment po ngayon dito sa A P A B Mariveles Bataan. Ang ganda po ng ano, ang ganda ng pagbabago. Shout out, shout out po sa lahat dyan. Magandang magandang morning. Si tata, si kuya.
Ay, dito yun.
Si kuya medyo nagpapahinga. Security guard. Yan guys, hello kuya. Morning. Dito tayo, be. Dito ka, dito ka. Good morning, madlang people. And God bless po sa lahat. Mabuhay. Thank you for watching and please subscribe my vlogs and click the bell button for more updates. Thank you.